Um, naranasan mo na ba yung nagplano ka ng, alam mo yon, grabe ang detalyado, lahat ng anggulo tiningnan mo. Tapos bigla na lang may sumulpot na di inaasahan. Sira lahat. Paano kung yung kulang pala, hindi extra data, hindi um, bagong taktika, kundi isang mas malalim na ugnayan? Isang pagkonsulta muna sa may likha. Kasi itong mga sources na pinag-uusapan natin ngayon, medyo iba yung tinitignan, no? Yung focus nasa kahalagahan ng panalangin, pero ang twist, bago pa man magplano, hindi lang basta kasama sa proseso. Alamin natin bakit ito tinitingnan na pundasyon, hindi lang, alam mo yun, ritual. Ang layunin natin dito ay maintindihan natin paano ba nagiging parang divine intel itong panalangin, yung parang um, banal na kaalaman para sa mga hakbang mo. Impormasyong di mo basta makukuha. Okay, simulan natin. Bakit ba um, napaka-importante daw na mauna ang panalangin? Sinasabi kasi sa mga binigay mong babasahin na tanggapin man natin o hindi, limitado talaga yung kakayahan nating mga tao, no? Sa pagpaplano. Ang daming pwedeng di makita agad. Dito raw papasok yung panalangin bilang connection natin sa tinatawag na divine architect. Tama ba? Ito raw yung way para makuha ng info na lampas sa nakikita natin, yung divine intel.
Tumpak yan. At ang ganda ng analogy na yan, yung divine archetype. Kasi ayon nga sa teolohiya nito, ang Diyos ang pinaka-master planner, kumbaga. Tapos tayo, bilang kanyang nilikha sa kanyang wangis, yung Imago Dei, para tayong mga um, katuwang niya, mga co-designer. Kaya yung panalangin, hindi lang siya yung parang, "Lord, tulungan niyo po ako." Hindi lang ganon. Ito raw yung ating design meeting, kasama siya. Dito, yung kanyang mas malaking purpose, yun yung nagbibigay ng tamang perspective sa mga specific na plano natin. So, hindi lang pagpapabless ng sariling idea, kundi ano nga ba yung nasa blueprint niya muna.
Okay, gets ko. Parang alignment muna bago execution. At hindi lang pala ito ano, ah, theory lang. May mga binanggit din sa sources mo na examples sa history, di ba? Sa Bible, tulad ni Nehemiah. Grabe yon. Bago niya chinek yung sira-sirang pader ng Jerusalem, nag-invest muna siya ng time sa panalangin at ah, pag-aayuno pa. Sabi doon, doon niya nakuha yung linaw sa misyon niya. Pero baka higit pa doon, baka nakatanggap din siya ng parang intel niya tungkol sa mga posibleng kokontra sa kanya, sina Sanbalat at Tobiah. Impormasyong di niya makukuha sa simpleng tingin lang sa pader.
Oo, magandang example yan. At hindi lang siya. Consistent yung pattern. Si Haring David, 'di ba? Laging ugali niya yung tanong muna sa Diyos bago gera. "Panginoon, aatake ba kami?" Hindi bara-bara.
Yung sagot ng Diyos, yun ang nagiging go signal niya. Ganon din yung unang simbahan sa Acts thirteen. Bago sila nagpadala ng misyonero sina Paul at Barnabas yun, nagkaroon muna ng community prayer and fasting. Matapos lang nun, saka sila kumilos. Pinapakita nito na yung panalangin parang strategic reconnaissance talaga. Pag-alam sa mga di nakikita, mga oportunidad, pati panganib bago gumalaw.
Okay, malinaw yun para sa malalaking bagay. Pero paano naman sa, alam mo yun, pang-araw-araw, sa team, sa personal na buhay? May mga practical steps din bang nabanggit?
Meron, meron. At hindi kailangan komplikado, pwedeng magsimula sa simpleng ilang minuto lang na katahimikan bago ang team meeting, halimbawa, para lang i-align lahat sa isang purpose na galing sa itaas, hindi lang sa agenda. O kaya personal na commitment, mga fifteen minutes sa umaga para sa tinatawag nilang inquiry, pagtatanong sa Diyos. Pwedeng gamit ang pagbabasa ng Bible, pagninilay, o kaya journaling. Isulat mo lang yung mga tanong mo, mga naiisip mo. Tapos, importante yung kasunod, integration. Ito yung paano mo isasama yung mga nakuha mong insight sa actual na plano, kasama ang team o pamilya. At syempre, iteration. Regular na balik sa panalangin, check-in ba? Nasa tama pa ba tayo? Kailangan bang mag-adjust? May example nga dyan yung Hope Prize Fellowship. Sabi, nagbago daw yung takbo ng outreach nila nung inuna nila yung discernment sa panalangin kesa magmadaling gumawa ng event schedule. Baka ang narinig nila, kailangan pala munang palakasin yung loob ng grupo, ibang naging resulta, mas meaningful daw.
So, parang pabalik-balik tayo sa idea na hindi lang ito pag-ini, hindi one way. Mas malaking component yung pakikinig para makuha yung divine intel. Ganun ba?
Eksakto. At dito napapasok yung konsepto ng discernment. Mahalaga to, yung kakayahan nating kilatisin, ano ba talaga yung galing sa Diyos at ano yung galing lang sa sarili nating gusto o sa pressure ng iba. Ito yung sinasabi sa sources mo na discernment over data. Hindi ibig sabihin walang silbi ang data. Kailangan pa rin yon, syempre, practical tayo. Pero ang panalangin daw ang nagbibigay nung puso, nung mas malalim na bakit. Yung hindi kayang ibigay ng numero lang o ng spreadsheets, tinutulungan tayo nitong i-connect yung mga plano natin sa mas malaking picture ng Diyos sa kanyang kingdom framework.
Okay. So, para i-wrap up natin para sa iyo na nakikinig, ang aral dito mula sa mga materyales na ito ay ang panalangin, hindi lang siya pang-opening prayer, hindi pampakalma lang. Ito mismo yung pundasyon, yung pinakaunang step sa isang matibay at ah, makabuluhang pagpaplano. Isang active partnership ito, kumbaga, sa Divine Architect para masigurong yung ginagawa natin naka-align sa mas mataas niyang disenyo, hindi lang sarili nating gawa.
Oo. At siguro, iiwan namin sa iyo itong tanong na ito para pagnilayan mo. Paano kaya mag-iiba yung mga resulta ng mga susunod mong plano? Malaki man yan o maliit, kung bago ka gumawa ng kahit anong move, hihinto ka muna saglit, tapos magtatanong ka, "Panginoon, ano po ba ang ginagawa ninyo dito sa sitwasyon na to? At paano po ako pwedeng makasama sa ginagawa ninyo? Anong mga pinto kaya ang pwedeng magbukas? Anong mga opportunities or solutions yung lilitaw kapag ganyan yung naging simula mo sa lahat ng bagay?"